Napindot. Lalim, guys. Oo, baliwala nga, oh. Smash lang ang legendary. Baliwala sa smash. Oh, tirik. Tirik, boy, tirik.
Buti na lang may bangka tayo pala.
Ha?
Buti may bangka tayo.
Kaya nga, oh. Naka-ano kami ngayon, guys, DT. Oh, grabe, oh. Gaisano tayo, Gaisano. Wow, dami stranded. Oh, tirik. Kadami nang tumirik. Kanan ka, kanan ka, boy. Kanan ka, boy. Kanan, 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 kanan. Yan, guys, ang sitwasyon ngayon dito sa Labangan. Kaya marami ngayong stranded. Ayan. Bakit? <laughs> Akala ko hindi mag-ano eh. Yan, hindi pwede makapasok yung mga mabababang four wheels na yan.